Ito guys, ang gustong gusto ng mga isda, lalo na yung mga dalag.
Parang linta.
Ayan.
Laki.
Oh. Sabi ni Adrian, ano yan? Lasano. Lods, ano pain yan? At ano tawag sa way ng panghuhuli mo? Ayan. Nag-comment kasi si Adrian Lasano doon sa may content natin nung nakaraan, yung patukba. Yung tilapia ba? Ayan, tinatanong niya kung ano yung pain at kung ano yung way nung panghuhuli. Ngayon, unahin natin kung paano kumuha ng pain. Malalaking bulate. Ito, pakikita ko sa inyo. Ito yung palatandaan ng ano, bahay ng bulate. Yung malalaking bulate. Ayan o. Pag nakakita kayo niyan, may bulateng malalaki yan. Pero pag mas maliliit na katulad nito, ito, maliit lang din laman yan. Ito, sigurado malaki to. Saka ito. Ngayon, paano nga ba natin palalabasin yung bulate dyan sa loob niyan? Charan! <laughs> Ito lang. Bakal to, 8 mm to. Kinalawang lang, kaya ganito yung itsura. Sa lagarin bakal. Ganito lang ang gagawin natin. Tutusok lang natin dito sa lupa. Dito. Ayan. Isagad mo ganyan. Yan lang, ganyan ha. Saka mo ngayon pag-iingayin na ganyan. Ayan. Siyempre, nakatusok yung bakal. Magbabibrate sa loob yan. Ayan, lalabas yung bulate dyan. Ay, kailangan pala tanggalin muna natin tong ibabaw. Ayun yung butas oh guys. Pakita mo. Ayan oh. Ayan, lalabas yan yan. Ay, wata, mukhang mapapahiya tayo ngayon ha. Ayun, may lumalabas, maliit. Yan. Mukhang wala rito yung malaki ha.
Ah? Ang liit naman.
<laughs> Ang liit ng lumabas. <laughs> Ayan oh. Ang liit. Wala na siguro yung malaki rito.
Lumipat na siya ng pwesto.
Ayan o. <laughs> Ang liit. Lipat tayo, lipat tayo guys. Dito, dito sa kabila. Ito.
Baka wala na rin dyan yun. Tingnan mo muna. Tanggalin mo yung ano.
Yan.
Yan. May butas pa.
Parang mapapahiya tayo ngayon ah.
Parang wala ah.
<laughs>
Wala, tanghali na kasi. <laughs> Nag-lunch break sila. <laughs> Ay! Ayan! Ayan!
Ayan, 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 lumabas.
Laki! Laki!
Ayan guys, oh.
Tamo, kung di ko pa ang laki!
Lumabas na oh.
Eh, grabe.
Diba, ito yung kanina. Yung una nating ginilgil.
Nakakatakot.
Laki oh.
Ang laki naman yun.
Oh.
Kumuha ka lalagyan.
Halos ng ruler. Dito, dito.
Ay, teka. Pause mo muna. Kukuha lang tayo ng lalagyan. Ayan guys, oh. Isa.
Ang laki.
Pero pa isa, lumabas, oh. Oh.
Grabe, higante ah.
<laughs> Late na sila nung nagsilabas.
Try mo to sa ilalim, ayun ang lalaki oh.
Late na. Ito guys, yung isa, oh.
Yan, ang laki niyan. Pag yan wala. Meron din yan eh, yung dalawa lumabas. Matagal lang.
Ito guys, oh, tingnan nyo lang yung technique na to. Oh. Kailangan may bakal lang kayo.
Lapit tayo. Baka kasi dito lumabas sa paa ko.
Saka nyo buhusan ng <laughs> tubig.
<laughs> Ba't sa ibang ano sila lumalabas siguro
Buhusan nyo ng tubig na may alam.
<laughs>
Tubig na may sabon.
Buhusan nyo guys para ayun, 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 ayun.
Ayan. Ayan, ako saan sila naglalabasan, oh.
Mahahaba yung butas nila guys. Kaya pag binuhusan nyo ng <laughs> tubig na, ay laki.
Ayan, oh. Laki, oh.
Lo.
Laki, oh.
Napakalaki. Kunin mo na, baka umalis pa.
Guys, ano lang to, joke lang to.
It's a prank.
Isa prank lang.
<laughs>
Pero ginawa ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng tubig tapos sabon na panlaba saka Clorox.
Tubig. Oo.
Yun lang ginamit namin.
<laughs> Kung saan sila lumalabas.
Ito, hindi to totoo. Joke lang to.
Kaya lang yan, it's a prank.
Sa prank.
Ayan, ayan ang laki. Kukutin mo na yan.
Ito, tingnan mo.
Parang dalawa yan.
Ayan, ang laki, oh.
Ah?
Eh, mapuputol eh. Eh, lumabas, oh. Lilipat na ng butas.
Ang dalawa nga, sabi ko sa'yo, dalawa yan. Ay! Si Oy naman, napakalaki niya.
Laki guys, oh. Ito guys, ang gustong gusto ng mga isda, lalo na yung mga dalag.
Parang linta.
Ayan, oh.
Laki.
Oh.
Yung isa.
Laki, ano.
Laki. Yan, laki guys, oh.
Pinaglabahan ng meses ko. Pero may sabon din to.
Alis ka dyan, baby. Baby, alis ka dyan.
Pinaglabahan niya eh.
<laughs> Ako sa'yo. Yan. Ayan natin ngayon kung gaano kadami ang lalabas.
Ayan, oh.
Saan, saan?
Lalabahan maliliit.
Ang liliit naman, di yan pwede sa patsukba.
Eh, may palabas sa isa. Ayan, oh.
Kasi baby.
Oh. Oh, diba?
Yun. Ang laki. Saan pa kaya? Yun, oh. Oh. Diba? Ang laki. Tapos ang daming maliliit.
Allergic kasi sila sa sabon, mga Lodi Cakes. Oh, nakita mo na, Sir Adrian Lasano. Ganyan lang po.
Ang pamain.
Yung ano po natin, yung way nung panghuhuli. Sa susunod na video na po natin yon. Bye-bye. Thank you po.